Tara na, kanta na Pilipinas, ipakita na ang galing ng Pilipino. Tara na, kanta na Pilipinas, oh, tara na, kanta na Pilipinas.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babae, lahat pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Requiem aeternam dona eis Domine, et lux perpetua lucis Dei.
Et lux perpetua requiescat in pace.
Requiescat in pace, sumalangit nawa ang iyong kaluluwa. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Tara na, Pilipinas, kanta na, Pilipinas.